Souk. Yan po yung Souq Waqif. Alam ko na dito sa ano, sa napakalawak pa pala nito. Para siyang swimming pool, guys. Ayan, oh. Bubuhatin mo lang yung ano. Kita niyo yan, guys. Ganda, no? Oh, pupuntahan na natin yung ano. Kaso, <laughs> pero sa pinawisan na rin. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Andito po ako ngayon sa may Corniche, sa may souk banda. Ayan po yung souk. Yan po yung Souq Waqif. At dito po yung ano, Souk Kabayan sa may Fanar. At nandito po ako ngayon sa may palagitnaan dyan sa may Corniche. At dito po ay ang sa may ano, sa may White Palace, sa Palasyo po. So mag-i-exercise po tayo, walking walking po tayo. At dito po tayo mag-walking. Napakaganda po ng ano, ng paglalakaran natin. Kita niyo yan, guys. See? Wow. Kalupit. Okay. Ayan. At doon sa kabila, ayan na yung mga highway. Sa tawid ng highway na yan, andyan na yung ano, andyan na yung may parking, may dagat na rin dyan, guys. Yan na yung Corniche. Ayan. Ganda mag-walking walking, lalo na siguro dito pag taglamig. Ang ganda siguro dito. Ayan. Ayan, oh. Ganda niyan, guys, oh. Tapos ang daming pusa, guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Wow. Miming! Okay. Sa nakita nyo doon, guys, ayun, dagat na yan. May mga bangka na yan, oh, yung may mga ilaw. Mga bangka yan, guys. Nagpapasakay sila dyan. 20. 20 ang bayad. Tatawid ka doon sa may isla. Iikot kayo dyan sa may ano. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Okay. Yung isang bangka, may sounds pa yan, guys. Ayan na. So, wow. Eh, pwede rin palang umakyat dito. Akyatin natin saglit, guys. Titignan natin kung anong mayroon dito. Ah, para siyang stage. Ayun. Ang daming naglalakad. Uy, wow! Kaganda pala dito, guys. Ayun. So, may ano. Ayan. Ayan, guys, ang nakita nyo, amphitheater pala ito, guys, oh. Oh. Ay, kalupit. Ang ganda, no? Yun. Laka, wow.
Yun. Wow. Kaganda talaga ng Qatar, guys. Sana all. Okay. Ikot-ikot tayo. Wow. Kita niyo yan, guys. Ganda. Daming ilaw. Talagang hindi tinipid. Ito talaga makikita mo ang yaman talaga ng Qatar, guys, no? Yun, no? Nasa gitna na yan ng dagat, guys. Tapos may pusa pa. Miming! Pasyal ka rin, Ming. Mga alaga ni, ano yan? Mga alaga ni Jim Hart. Jim Hart Vlog. Wow. Another entrance. Ching, entrance din yan para sa amphitheater. Kita niyo yan, guys. Wow. Uy, may mga palaruan din pala dito, guys. Ayan, oh. Kita niyo yan. See? Yan. Dito. May pormang barko din. Ka-nice, no? Dito rin, oh, pwede rin magpa-slide-slide yung mga bata, oh. Da, ang ganda. At dyan din, pwede rin magduyan. Kita nyo? Ang dami, oh. Yan, duyan din. Ito, duyan din. Tatlo ang duyan dito, guys. Napakaganda yun. Duyan din yun, oh. Dito, papasok na tayo dito sa ano. Ayan. Sa daanan nila na kahoy. Ang lupit naman nito. Ang tibay ng pagkagawa, guys. Kahoy lang yan, no? Kalupit, no? Ganda. Ito, guys, yan na yung White House. Yan na ho siya. Yan, no? Ganda, guys, no? Yan na yung White House, oh.
Ang laki guys, no? Kita niyo. Ang ganda. Ang ganda guys. Ikot pa rin tayo. Ayun, may Msheireb, ano doon, no? Msheireb Hotel. Msheireb. Hindi masyadong maliwanag. Ayan guys, pwede tayong sumakay dyan. Yun, no? Maraming upuan na nakapalibot din dito guys. Ayan, no? Babalik ako dito guys, mga taglamig. Babalikan ko ito sa taglamig. Ayan, mga bata, pwede rin pala maglaro dyan, no? Oh. Masaya, maganda anuhin to ng mga bata guys. Tsaka may ano din sila. May bakala din sila guys. Kita niyo. May bakala din sila. So, yun na. Malapit na nating maikot. At titingnan din natin yung mga dulo-dulo dito guys. Hindi natin ano, sayangin yung pagkakataon na ano, na anuhin natin to. Ayun, may mga naglalarong pusa. Ayun, oh. Tatlong pusa. Ah, CR ito. Ay, kalupit. Maganda ang CR guys. Ayun, oh, sa ilalim CR. Ayun, napakaganda. Yes, lupit. Gusto ko siya. Titignan din natin guys kung anong mayroon dito. Sa Pilipinas, maraming ganitong ano eh. Parang siyang anahaw guys. Ito yung pambansang dahon ng Pilipinas, di ba? Ayan, anahaw. Ano kayang mayroon dito guys? Ayan, oh. Nothing inside. Wala siyang ano, kinapa ko lang. Wala siyang hangin. Yan. Yan, ito naman sa kabilang ano, daan ng amphitheater guys. Yan. So, yan na ha. Yan na yung Souq Waqif ha. Yan na yung Souq Waqif. Yun. At yun yung Kabayan Souk, yung may fanar. Yan. Isang napakagandang lugar po siya.
Pwede din magbike dito, guys. Ito bike lane din siya sa kabila. Tapos dito lakad. Pero yung iba talagang matigas din ang ulo. Sa bagay, wala naman katao-tao. Okay. Ganda ng Qatar, guys. Kita nyo.